Assalamualaikum. So hindi naman po ata lingid sa inyo mga kaalaman kung saan isang sikat na doktor na vlogger, siya si Doctor Willie Ong. Nandyan sa screen niyo makikita nyo. Ito siya noon at ito siya ngayon. So pagtabihin natin yung picture niya noon at ngayon, so napakalaki ng nakita nating pinagbago ng kanyang katawan. Ito ay dahil sa tinamaan siya ng isang cancer na kung saan bigla na lang lumabas dahil ito daw ay nagtatago. So napaka-rare o bihira daw ng cancer na ito na tumubo sa kanyang katawan o napunta sa kanyang katawan. So dahilan ng kanyang pagpayat, at makikita natin dyan sa kanyang noon at ngayon na pinagtabi nating picture na napakalaki ng pagbabago ng kanyang katawan. Nagkaroon siya ng uh, hair losses, pagkatanggal ng pagkapudpud ng kanyang buhok, at syempre bumaba ang kanyang timbang, pumayat siya at parang medyo tumanda siya. So yun ay dahil sa cancer na tumama sa kanya. So ang makukuha nating aral dito, huwag na huwag tayong maging kampante sa kung ano ang kaya natin at huwag na huwag natin iasa sa ibang tao ang kalusugan natin o kahit na anuman na dinadamdam ng katawan natin. Huwag na huwag nating iasa sa kahit na sinong tao, kahit dalubhasa pa yan, kahit gaano pa yan ka-eksperto sa kahit anong larangan ng kanyang ka-ekspertuhan, ay huwag na huwag mong iasa ang iyong sarili sa mga taong ito. O kahit na ikaw, kapag ikaw ay doktor sa medisina, huwag na huwag kang magtitiwala, huwag kang magkukumpiyansa na porket alam mo na ang lahat ng lunas, porket kabisado mo yung lahat ng sakit, ay inaakala natin na maiwasan natin ang mga ganitong uri ng sakit. So ito ay kapahintulutan ng dakilang tagapaglikha. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Sino man ika ng Allah subhanahu wa ta'ala ang magtawakkal, ang magbigay ng tiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay katunayan na sapat na ang Allah subhanahu wa ta'ala na siya yung pagkatiwalaan mo. Hindi ko naman sinasabi na huwag ka na magpagamot, huwag ka na magpa-ospital. Ang sinasabi lang natin dito, kapag meron kang nararamdaman ng mga sakit, may meron kang nararamdaman na kung anuman sa iyong katawan, ay syempre uminom ka ng gamot, magpakonsulta ka sa doktor, pumunta ka sa ospital, magtiwala ka sa dakilang tagapaglikha. Hindi yung doon mo iaasa yung buhay mo sa isang doktor o sa kahit anumang dalubhasa sa medisina, sapagkat yun ay mababaligtad. Magiging Panginoon mo yung taong inaasahan mo sa buhay mo. Halimbawa, doon mo isinasaalang-alang ang buhay mo, halimbawa sa doktor, so mawawala yung tiwala mo sa Diyos, sa kaisahan ng tagapaglikha, na siya yung merong tunay na kakayanan na magpagaling sa iyo. Kapag meron tayong nararamdaman na sakit, uminom tayo ng gamot, at yung tiwala natin ay unang-una sa dakilang tagapaglikha, at pag-inom natin ng gamot ay maging intensyon natin na nawa sa pag-inom ko ng gamot na ito ay dito ipadaan ng Diyos o dakilang tagapaglikha ang tulong niya sa pamamagitan ng gamot na ito. Hindi yung iinom tayo ng gamot is doon natin isa sa alang-alang yung kagalingan natin sa gamot na iniinom natin o di kaya sa doktor na gumagamot sa atin. Mali yun na paninindigan, maling paniniwala yun. Dapat uminom ka ng gamot, magpagamot ka sa doktor, pumunta ka sa ospital at ang tiwala mo unang-una ay sa dakilang tagapaglikha bago ka magtiwala doon sa maggagamot sa'yo, doon sa iinumin mong gamot o doon sa ospital. Yun ang pinakatamang paninindigan ng isang tao. Inna Allaha balighu amri. Katotohanan sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang isasakatuparan ang kanyang mga kautusan. Kung ano man yung nakatadhana sa'yo ay yun at yun ang mangyayari sa buhay mo na kung saan hinding hindi mo kailanman maiiwasan. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tinapos na niya ang tadhana ng bawat tao. So kahit ano pa man ang mangyari sa'yo, isipin mo na ito ay tinadhana sa'yo ng Diyos. So huwag kang magsasalita ng mga masasama, bagkus ikaw ay magtimpi at manalangin na nawa ay pagalingin ka ng Diyos na tagapaglikha sa iyong mga nararamdaman at gumawa ka rin ng paraan para sa ikagagaling mo. Nung tinanong si Doctor Willie Ong kung saan niya nakuha ang sakit na ito, ang tanging naisagot niya sa kanyang video, sa live ata yon, ay nakuha niya daw ito sa stress. Nakuha niya daw sa stress. Ayan, i-flex natin dyan sa screen yung mga sinabi ni Doctor Willie Ong na kung saan nakuha daw niya ito sa pagbabasa sa mga comments, na kung saan na-stress siya sa mga bashers niya. Kaya kayo, wag na wag kayo magpapaapekto sa mga nababasa nyo o naririnig nyo na mga masasamang salita dahil napakalaking epekto nito sa ating katawan, sa ating kaisipan, uh, sa ating mental at sa ating physical na kalusugan. So wag na wag kayo magpapaapekto sa mga ganyan kasi nga nagdudulot yan ng uh, pagbilis ng pagtanda ng isang tao kapag lagi siyang stress. So natalakay na rin natin ito sa hiwalay na video na kung saan para maiwasan natin ang maagang pagkatanda, katulad ng nangyari kay Doctor Willie Ong dahil sa stress niya, tinubuan siya ng sakit. Bakit? Dahil sa mabilis siyang uh, nagkaedad dahil ito sa stress. Mapapansin niyo yung picture niya noon at ngayon na kung saan ang laki ng tinanda niya dahil ito ay sa stress na nakuha niya sa pagbabasa niya ng mga comments, sa mga bashers niya. So kaya naapektuhan siya. Kaya nangyari daw itong sakit na ito na tumama sa kanya. At para maiwasan ito, meron din sinabi ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na kung saan para maiwasan yung mabilis na pagkatanda. Dahil kapag mabilis kang tumanda, Mangangahulugan yon na mabilis ka rin magkakaroon ng mga sakit. Mabilis kang dapuan ng sakit kasi nga mahina yung resistensya ng katawan mo dahil sa mga dulot ng mga stress na natatanggap mo, nababasa mo, naririnig mo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. So sa araw daw ng muling pagkabuhay ay mamumuti daw ang mga buhok ng mga bata dahil sa sobrang takot nila sa araw na yon. So nangangahulugan na kapag masyado ka palang natatakot, masyado kang na-stress, ay dahilan ito na mabilis kang tumanda. Dahilan na mabilis magbago ang pisikal na kaanyuan mo kapag masyado kang natatakot, kapag masyado kang na-stress sa buhay. Kaya iwasan natin ito, huwag tayong magpapaapekto sa mga nababasa natin, mga naririnig natin na mga masasama. Bagkus, enjoyin lang natin ang pamumuhay natin dito sa mundo. At bilang panghuli, lagi nating tandaan na huwag na huwag tayong umasa sa sarili natin, o di kaya sa ibang tao, o di kaya sa mga gamot na iniinom natin na kung saan yun yung tunay na magpapagaling sa atin. Lagi nating tandaan, ang tunay na nagpapagaling ay ang nag-iisang tagapaglikha ng sanlibutan. Shukran. Wassalamualaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.